Hello guys! For today's video, magluluto po ako ng tempura. Ayan nga po, nakagawa na ako dyan ng butter at nakagawa na rin po ako ng piprituhin. Second batch na po yung ginagawa ko kasi hindi ko agad na-videohan kanina kasi nalimutan ko talaga. At yan po, isasawsaw lang natin siya dun sa butter at i-memekos-mekos natin yan dyan sa breadcrumbs. Ayan guys, oh. Ayoko kasi nung makapal kaya tinatanggalan ko pa nung mga ano ng butter. Yan yung pagkakapal ng butter, tinatanggal ko pa kasi ayoko nung makapal, hindi ko na kasi malasahan yung tempura. First time ko pong makakain yan. <laughs> Bigay lang doon sa asawa ko sa kanyang trabaho. Hindi, nanood po ako kung paano gawin, kung paano magluto at yan. Dahil na second batch na nga siya, kukunti na yung breadcrumbs. And then yan oh. Mekos-mekos na, pagulungin ng pagulungin yan dyan hanggang sa mabalutan. Ulit-ulitin lang po natin yung ganon. At dahil yan, wala na nga pong harina at wala na ding butter. Nilagyan, nagawa na po ulit ako ng panibagong butter. Nilagyan ko lang siya ng itlog. Tapos, ilagay ko ang cornstarch. Yan na, nilalagyan ko siya ng cornstarch. Tapos, harina. At nilagyan ko din po siya ng seasoning. At nilagyan ko ng konting pampaalsa. At ayan na nga, insan, eh, mekos-mekos na yan. Yan guys, ano, kailangan po yung gagawin natin dyan na butter is, ano, hindi siya, wala siyang buo-buo. At dahil may nangungulit sa aking likod na pasobra bigla, inilagay ko ng tubig. O, tingnan nyo, diba? Lumab-, naglabnaw na siya. Ay nako, may nangungulit kasi sa likod, gusto na yatang kumain. At dahil kulang nga, nilagyan ulit natin siya ng harina. Kasi kulang talaga, malabnaw talaga siya kanina. And then, ayan po, medyo okay na siya. Tutunawin lang po natin yung mga nabuo-buo and then pwede na po siyang i-ano. Ang gagawin ko po dyan, isasawsaw ko na lang yung butter diretso na sa pagluto. At ito na po yung niluluto kong ito. Ito yung may breadcrumbs. Pag golden brown na po siya, di pwede na siyang hanguin. Oh, di ba? Ang sarap. First time ko pong kumain ito. First time ko ding magluto. Hindi ko kasi alam kung paano magluto niyan eh. Ayan, kaya nanood pa ako kung paano magluto. At nakuha naman talaga. Pero parang hindi siya tempura kasi hindi siya baluktot, tuwid na. <laughs> Ayan guys, pang ilang salang na yan.
Hanggang sa maubos. Ulit-ulitin lang natin hanggang sa maubos yung tempura na ating niluluto. And then, pag golden brown na siya, pwede na po natin siyang hanguin. Ayan. At ito naman po ngayon yung walang breadcrumbs. Nagpatulong ako dyan sa aking asawa kasi wala talagang magbibideo. Hindi ko alam kung paano ko i-video pag ako lang mag-isa. Ayan guys, oh. Yan po yung walang breadcrumbs. And then ano po, magkaiba talaga siya. Mas masarap talaga yung may breadcrumbs. Kasi yung may breadcrumbs, super lutong niya. Yan, ito na po yung may breadcrumbs. Yan, tikman natin guys. And then yung sauce po niyan, ako mismo din ang nagawa ng sauce. Cheesy po siya. Kaya ang sarap. Tugmang-tugma po dun sa ano. Pwede din sa ketchup. Masarap din siyang isawsaw sa ketchup. Wow. Ayan, di ba? Ang sarap talaga guys. First time ko pong makakain nito ng tempura. Big, na, binigyan po kasi yung asawa ko eh. And then try naman natin yung walang breadcrumbs. Pero guys, pero guys, alam niyo, mas masarap talaga yung ano, mas masarap talaga yung may breadcrumbs. Pero masarap din naman yung walang breadcrumbs. Pero mas masarap po talaga yung may breadcrumbs. Mas gusto ko yung may breadcrumbs kasi malutong talaga siya. As in, nalutong siya sa bibig. Ang sarap kainin pag malutong. Yung kasing isa, hindi na siya masyadong malutong eh. Kaya mas, mas gusto ko yung itong may breadcrumbs. Ayan oh. At paisa pa nga dun sa may breadcrumbs. Talag- kasi nagustuhan ko talaga yung may bread.